Marami bang vendor dito? Ayan, dahil maraming vendor, syempre magpapalaro ako ngayon ng may mananalo ng ten K. Ayan, sa vendor lang, has in literal lang na vendor. Siguro mga lima lang pa, hindi tayo magtagal, no? So siguro mga lima lang. Sino mga vendor dito, taas yung kamay. Ako pipili. Yung literal na vendor, ha? Sige, kasama ka, te, nakapink. Vendor ka, ikaw, vendor. Sige, pasok ka na, te. Si ate. Vendor, ayan, yan, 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 ikaw. Ayan, sige. Akyat kayo sa taas. Ah, sino pang vendor dyan? Ikaw, ate, sige, pasok. Vendor, sige, ah, gawin na natin sampo para marami makasali. Ano lang to guys, para matuwa naman kayo kasi kanina pa ah, ako nakikita ma parang mga boring kayo. So, ten thousand, ah, sampu na siguro, sampo. Sampung katao, pero isa lang yung mananalo ha. Asa na? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na. Okay na to? Sama ka na? O, sa vendor ka ba? O, sige, pasok na. Dahil itong laro na to guys, ah, para talaga to sa mga vendor dahil syempre, ah, isa akong vendor. So guys, sa konting isi-share ko lang po yung ah, nangyari po sa buhay ko bago ako mag-umpisa. Okay na ba yung masasali? So guys, para po sa hindi nakakilala, ako po si Diwata. Deo Balbuena po yung tunay kong pangalan. Pero ngayon po, kilala po ako as Diwata Pares. So sa mga nakakilala po sa akin, siguro po, alam niyo naman po kung ano yung mga viral videos ko simula noon hanggang ngayon. So isa, isa lang po akong ordinaryong tao at nakatira lang po sa ilalim ng tulay. So, manakaraang taon, hindi pa tayo nagtitinda, hindi pa tayo vendor. Isa po akong construction worker na nakatira lang sa ilalim ng tulay. Pero syempre, sa kasipagan ko at may mga pangarap ako sa buhay, nag-start po ako magtinda, naging vendor, uh, siguro mga the past four years. So ayan, nag-umpisa muna ako sa mga sigarilyo, soft drinks, mga merienda, bago pa po nagdiwata Pares. Pero guys, bago po ako naging Diwata Pares, bago ako magkaroon ng pwesto ngayon, dahil mayroon tayong malaking pwesto ngayon, dalawa, isa sa Quezon City at saka isa sa Pasay. At marami po tayong uh, branch na bubuksan sa iba-ibang lugar kasi ready na po si Diwata Pares sa mga franchising. So ang gusto ko... Ayan, andyan na po si Madam Imelda. So wait lang, sandali lang to. <clears throat> Ah, ang gusto ko lang mag...
Narito na po ang ating panauhing pandangal, ang bagong direktor po ng Philippine Charity Sweepstakes Office, walang iba po kundi si Ma'am Imelda A. Papin.
Ayan, nandito ng idol natin. I guess tapusin ko lang, hindi na rin ako magtatagal para matapos na tayo. Ang gusto ko lang mangyari, ma-inspire kayo sa istorya ko. So ngayon guys, bago ko makamtan po yung Diwata Pares ngayon na kung saan pinipilahan at maraming customer, ang dami ko din karanasan bilang isang vendor na nagtitinda sa kalsada, pinapaalis ako, kinukuha yung mga gamit ko, lahat ng paninda ko, as in nagiging zero ako. As in wala nang natitira halos. Stress na stress ako. Kaya lang guys, ang ginawa ko, hindi ako sumuko.
Nadapa ako ngayon, bumangon ulit, lalo ko pang ginalingan. Kaya ngayon po, ang Diwata Pares Overload po ay mayroon ng dalawang pwesto. Ang malalaking pwesto at maraming customer, isang Pasay, isang Quezon City. At saka guys, na-realize ko talaga, kasi mag-isa lang ako sa buhay ng galing probinsya na lumaban talaga na mag-isa lang sa buhay na walang kakampi. Doon ko na-realize guys na kailangan talaga magkaroon tayo ngayon ng kakampi nating mga vendor na talaga magiging boses natin at makakatulong sa ating lahat para sa pula sa lahat ng vendor. Kaya naman pinapakilala ko po si Madam Malo. Ayan po siya po ang founder ng ating mga vendor. Pinapakilala ko po sa inyo kasi kailangan yun natin ngayon. Dahil alam naman natin pag wala tayong kakampi talagang inaapi-api lang tayo. Pero pag mayroon tayong kakampi at ikapagtanggol, kahit sino pa yan, mayroon na tayong kakampi at ipagtatanggol tayong lahat lalo po sa mga vendors. Kaya naman guys, Madam Maloli Pana, ang ating pong founder ng mga vendors, pinapakilala ko po sa inyo. At syempre si Sir Lawrence, ayan po. So ito po sila. Kailangan natin sila para po may kakampi tayo at may, may boses tayo talaga na nakapwesto sa ating gobyerno na magtatanggol sa atin. Anyway, hindi ko na patatagalin. Palakpakan natin Sir Lawrence saka Ma'am Maloli Pana. So ayan, ready na ba kayo? Dahil ready na kayo, madali lang po ang gagawin natin. Pamilyar ba kayo ng hip hip hooray? Pamilyar? Okay, paano? Hip hip!
Hep, hep!
Eh pag sinabi kong hip hip, dapat hooray. Hip hip!
Hooray!
Ayan, hindi ka nakikinig ate. Ulitin natin, hip hip!
Hooray! Hooray!
Hip hip dapat. Or trial pa lang naman to. Ah, isang trial na lang ha. Hip hip!
Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray!
Ay, tulala. Okay, ulitin natin ate, pag sinabing hip hip, hooray, pero babaguhin natin yan. Ang mangyayari ngayon, Diwata, Vendor, Diwata, Vendor. Galingan nyo, kailangan energetic kayo. Kasi kung sino ang matitira, siya po ang mananalo ng ten thousand pesos. Juban, pahingi ako ng ten thousand para at least ano, para baka sabihin kasi nila, chinichika ko lang sila pag wala tayong makitang ano pa premyo. Siyempre, itong ten thousand na to ay bigay ito siyempre ni Diwata Pares. Ayan. Para maging masaya naman yung mananalo kapag lumabas na tayo ng stage. Ayan ha, sige. Ulitin natin trial. Diwata, Diwata, Vendor sa taas. Diwata palakpak, okay? Diwata, vendor, parang hip hip hooray. Diwata, vendor. So ganon, okay? Ulit. Diwata.
Vendor! Diwata! Vendor! Diwata! Vendor!
Diwata muna. Diwata palakpak, vendor taas kamay, alright? Kailangan kitang kilikili. Diwata. Ulit. Pag sinabi kong diwata, ang sasagot mo lang isa lang, vendor. O, sige. Diwata.
Diwata! Vendor!
Ate, parang ang ano, taas kamay, walang energy. Dapat Diwata, taas. Dapat Diwata, palakpak, tas taas. Kasi magpa-final na tayo, Diwata. Yan, ganyan. Okay, ready na ba? Trial na to ha, ten thousand to. Okay. Kailangan galingan nyo ha, kasi yung matitira, syempre yun ang mananalo para bago tayo mag-umpisa dahil nandiyan na yung mga bisita natin. Okay, tanggal na kagad pag may mali ha. May mga judges tayo dyan. Okay. Tandaan nyo kung saan mapunta yung mic kasi ma-, uh, mabibilisan natin kayo ang magsasalita. Okay, kailangan alert kayo at energetic. Alright? Trial pa lang to. Diwata! Aray ko, ulit. Ulit. Trial pa lang to. Diwata!
Vendors!
Dapat taas. Okay. Diwata! Ah, ganyan. Diwata! Diwata! Okay. Pataas dapat. So, final na to. Alam niyo na. Kung saan tumapat yung mic, siya ang magsasalita. Pag sinabi kong Diwata, vendor, Diwata, vendor. Tataas ang kamay. Pag vendor, pero pag Diwata, palakpak dalawa sa baba. Okay, final na to. Ah, round one. Kemportos, Eklabos, vendor!
Diwata!
Mali, oh, tama, tama naman, ano, pero dapat palakpak. Sige, ulit. Okay, tama naman, pero yun nga lang kasi mali ang kamay niya. Okay. Diwata! Okay, tanggal na si mother. Mali, mali. Okay, sandali lang yan. ten thousand yan. Hanggang kung sino ang matitira. Okay, Kemportos, Eklabos. Diwata! Anong sabi nyo? Tag one thousand na lang, walang problema. Hati-hatiin na lang natin to kung yan ang gusto nila. Okay. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Okay, hati-hati na lang. Ten!
Ayan, congratulations.
Congratulations!
Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Diwata Pares Overload. At siyempre ang ating mga kabindor, ang founder natin, Mama Loli Pana. Maraming salamat po, Pasig.
Maraming salamat po, Ma'am Diwata. Maraming salamat po, Ma'am Malulipana.